Mga kabayan, mamimigay ako ng limang, limang sako ng bigas sa limang katao na mapipili mula sa aking mga subscriber at magiging subscriber pa. Tapos, ang makakasali lang dito ay ang mga subscriber ko po. Okay? Kung hindi ka nag-subscribe, hindi ka ho pwede. Tapos, ah, uh, ang makakasali lang po dito, yung mga nasa Pilipinas lang po. Nasa ang location nila or currently, nakatira sila sa Pilipinas. Uh, hindi po pwedeng sumali yung mga nasa abroad. Pasensya na ho ah, talagang uh, hindi ho pwedeng sumama yung mga nasa abroad. Kahit nasa ang parte po ng abroad, basta't ang makakasali lang po dito para sa mga kababayan nating nakatira sa Pilipinas ngayon. Sana po maunawaan nyo yan ha, kasi pamasko nga ho. So yung pamasko po para sa mga taga-Pilipinas po. So inuulit ko ho ha, limang katao po yung bibigyan ko. Limang katao lang na tigwa one thousand seven hundred pesos na makakabilin sila ng twenty-five kilos na bigas. So yun po yung papa, yun ang ipapamasko ko ho. Pasensya na ho ha, at limang sako lang po ng bigas ang nakayanan ng inyong kabalen. Hello mga subscriber at magiging subscriber pa. So magandang balita. Uh, on the first week of December po, mami- mamimigay ako ng maagang pamasko sa aking mga current subscriber at pat- pati na rin sa mga magiging subscriber. So mamimigay ako ng limang sako ng bigas, tig to twenty-five kilos, bali one thousand seven each po. Limang tao makakareceive po ng one thousand seven hundred pesos each. Ipapadala ko po siya probably through Western Union ho o kaya mga Cebuana, Lhuillier, ganyan ho. Hahanapin ko po ho kung saan ko pwedeng ipadala. So, limang katao po yung makaka-receive noon, limang sako ng bigas, tigi isang sako, bilang pamasko po mula sa akin. Yun po ay galing sa aking sariling pera kasi ho, hindi pa naman ho ako kumikita sa uh, channel ko dahil nga ho, hindi pa kar- ganoong karami yung subscriber ko. So ngayon, bilang pamasko, uh, mamibigay ako ng limang sako ng bigas sa lahat ng mga subscriber ko at magiging subscriber pa, uh, tigwa one thousand seven hundred pesos po. Mag, mag-comment lang po kayo sa, sa video na to kung yun po ay kulang sa isang twenty-five kilos na bigas. Kasi nag-research ako, Nandun po yung presyo between one five hanggang one thousand seven. Sabihin lang po nyo kung short yon at dadagdagan po natin para umabo, para mabili po nyo yung isang sako ng bigas na twenty-five kilos. Siyempre, gusto ko bumili kayo yung magandang bigas naman ho. Baka sabihin nyo, ang kuri-kuripot naman ni Kapampangan Abroad at nagbibigay rin lang ng bigas, yung murang bigas pa. Siyempre ho, yung magandang bigas na. Pamasko ko ho yun dahil tuwang-tuwa ko, lalong-lalo na sa mga current subscriber ko. Maraming maraming salamat. Shout out nga pala kay Rose Ann Sosa ng Nueva Ecija. So, yung, mabib-, yung, yung makakasali do sa mga mabibigyan ng bigas ay kailangan mag-subscribe muna kayo. Kailangan subscribe ko kayo or mag-subscribe muna kayo. Pangalawa, kailangan panoorin nyo yung video ipapalabas ko pagkatapos ng video na to. Kailangan panoorin nyo yung mga video ipapalabas ko dahil magtatanong ako during the raffle ng tungkol sa mga video ko, isa or dalawang tanong po na ang sagot makikita nyo dun sa mga video ko. Pero yung, yung hong ang tanong, napakasimple lang. Kung pinanood nyo yung video ko, alam nyo yung sagot. Okay? So, ngayon, uh, on the first week of December po, mag, magre-release ako ng video kung saan i-announce ko yung tanong. Yung isa or dalawang tanong. Okay? Tapos ho, kailangan uh, yung tanong ko, um, sagutin nyo doon sa comment. Okay? Panoorin nyo yung video. Tapos eh, yung sagot, yung, yung sagot sa tanong ko, pa, maaaring isa or dalawang tanong, kailangan ilagay nyo sa comment. Tapos, uh, maglagay po kayo ng alias nyo. Halimbawa, sabihin mong ako si Grace one. Para, para ho unique, dagdagan nyo ng pangalan, tapos lagyan nyo ng number. Halimbawa, Lisa one, um, uh, Carlos four, ganyan. O kaya, um, um, Maria one four three, ganyan. Lagyan nyo ho ng pangalan. Pagkasagot nyo, ilagay nyo yung magiging alias na pangalan ninyo para ho, pag pumili yung anak ko, anak, ang anak ko hong pipili, i-scan niya yung ano, kasi wala siyang kakilala sa inyo, wala siyang ano, para pair sa lahat. Mag-i-scan siya ng limang tao doon, pipili lang niya, sasabihin niya sa akin, tapos titignan ko, ililista ko, tapos yung alias niya, um, isusulat ko, tapos i-announce ko ho sa video ko para malaman nyo na kayo ang nanalo. Tapos, pag, na, pag nalaman nyo na kayo ang nanalo, magko-communicate na ho tayo. Sasabihin ko sa inyo kung paano ko um, ipapadala yung pera at sasabihin nyo, sasabihin nyo din sa akin through personal ho, tsaka na lang ho natin pag-uusapan yon, uh, kung paano nyo, uh, sasabihin nyo sa akin kung saan at kanino ko ipapadala yung pera at um, sasabihin ko rin sa inyo kung saan ko ipapadala yung pera.
So, yung anak ko ho ang pipili ng mananalo. Parang scan-scan lang ho, gaganyan-ganyan lang siya doon sa mga comment ha. Pipili siya ng mananalo mula, na, mula doon sa mga comment ng video na yon. Pagkatapos, kailangan ho ang sagot nyo tama. Pag mali ho ang sagot nyo, automatic kahit napili kayo, hindi ho kayo mabibigyan kasi mali yung sagot nun. Ibig sabihin, hindi kayo nanood ng video, di ba? Pero kung tama yung sagot nyo, ibig sabihin, napili pa kayo ng anak ko, ibig sabihin, isa kayo sa mga nanalo. Yun lang ho, simple lang. Kasi ho, ayoko ho ng parang mag maglilista po ho ako ng pangalan kasi ho wala po tayong time, nagtatrabaho po ako dito. So kumbaga ho, eh, ang oras ko napakalimit lang ho. Pero gusto ko pa rin kayong mapasaya kaya mag- mamimigay ako ng limang sako ng bigas. At, uh, at sana po mag-enjoy kayo sa mga susunod ko pang video after ng video na to. Panoorin nyo. Sana ho mag-enjoy kayo at huwag nyo kalimutang mag-comment. At uh, kung makik kung na uh, ano nyo na um, pwede kayong mag-comment na kung ano ba yung klase ng video ang gusto nyong ginagawa ko, kung ano yung ayaw ninyo, at kung meron kayong hindi magandang comment, okay lang ho, open lahat yan. Para lang ho ma-improve ko yung mga video ko, para ma-entertain ko kayo ng husto, at magkaroon po tayo ng maraming manonood at subscriber. Maraming maraming salamat sa lahat ng current subscriber ko. Maraming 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 salamat. At sa mga magiging subscriber ko pa, maraming maraming salamat din. So, so sa first week po ng uh, December, magkakaroon na po tayo ng raffle at gusto ko po makarating yung pera sa inyo bago magpasko. So, hanggang dito na lang po yung video. So, pwede po kayo mag-comment kung meron pong hindi malinaw or malabo. Mag-comment po kayo, itanong ninyo at sasagutin ko. Maraming salamat!